Doctor Vitto, napapansin namin at nakikita sa social media na may mga case po tayo ng rabies. Ano po ba ang dapat natin gawin kapag tayo ay nakagat po ng aso? Number one, kailangan nyo pong magsabon po ng inyong kamay or ng inyong mga parte ng katawan kung saan po kayo nakagat ng aso. Pangalawa, magpakonsulta po agad tayo sa doktor habang inoobserbahan natin ang kagat ng aso sa inyo. At pangatlo, kailangan po nating obserbahan ang aso, yung alagang hayop sa loob ng fourteen days. At yung pang-apat kapatid, kailangan at ating ugaliin na kumonsulta po sa pinakamalapit na Animal Bite Center nang sa ganon matugunan ang ating konsultasyon. At ano ang dapat nating gawin para maiwasan ito, ma-prevent? Kailangan maging responsible pet owner tayo. Kailangan merong vaccine ng ating mga alagang aso, mga alagang hayop.